So if it's made in the United States, there is no tariff. All you have to do is make it in the United States with a twenty-five percent tariff without exception, aluminum and all steel. Charge countries taking a lot of things that they've been taking over the years. They've taken, doing is a twenty-five percent tariff on all cars that are not made in the United States. If they're made in the United States, there's absolutely no tariff.
Isa na namang malaking balita ang gumulat sa industriya ng mga kotse sa U S dahil sa epekto ng mga taripa o buwis na ipinataw ni dating President Donald Trump. Maraming automaker ang nahirapan at isa na rito ang malaking kumpanya ng sasakyan na Stellantis. Sa mga huling kaganapan, nagdesisyon itong itigil pansamantala ang operasyon sa ilang pabrika nila at magtanggal ng trabaho ng halos nine hundred na manggagawa. Pero ano nga ba ang dahilan sa likod ng lahat ng ito? At paano naapektuhan ang mga paborito nating American car brands tulad ng Jeep, Dodge, Ram at Chrysler? Pero bago po ang lahat, baka pwedeng palike ang video na ito dahil napakalaking bagay na ito sa aming content creators. Maraming salamat po. Sa ilalim ng patakaran ni Trump na naglalayong ipatupad ang twenty-five percent taripa sa mga imported na sasakyan at mga pyesa nito, damang-dama ang epekto ng patakarang ito sa Stellantis. Para kay A J King, isang kamag-anak na mahigit labing limang taon nang nagtatrabaho sa Stellantis, hindi biro ang mawala ng trabaho dahil sa mga taripang ito. Pati siya, pati ang kanyang tiyahin ay naapektuhan na. Ayon sa kanya, hindi madali ang magpatalo ng loob, pero kailangang magsikap para sa pamilya. Hindi na bago ang ganitong sitwasyon sa mga malalaking kumpanya, ngunit sa kaso ng Stellantis, tila isa ito sa mga malupit na epekto ng mga taripa na ipinataw. Sa kasalukuyan, kinailangang magsara ang dalawang malaking pabrika kung saan ang isa sa Windsor, Canada at ang isa pa sa Toluca, Mexico. Sa Windsor, kung saan ginagawa ang minivan ng Chrysler, ay four thousand five hundred manggagawa ang nawala ng trabaho. Sa Toluca naman, kung saan ginagawa ang Jeep Compass at Dodge Journey, ay two thousand five hundred ang apektado. Hindi lang sa Canada at Mexico na apektuhan, pati na rin sa U S, kung saan halos nine hundred na manggagawa ang nawalan ng trabaho dahil sa kakulangan ng pyesa at ang epekto ng taripa sa buong operasyon. Kahit ang mga pabrika na nasa U S mismo, tulad ng mga gumagawa ng Jeep, ay nakaranas ng pagkaantala. Kung dati ay kilala ang Jeep sa kanilang mga modelo na mahilig maglakbay, ngayon ay nahirapan silang maghatid ng kanilang mga produkto. Ang mga modelo gaya ng Compass at Grand Cherokee ay nagkaroon ng problema dahil sa mga taripa sa imported na makina at elektronikong pyesa. Dahil dito, maraming dealership ang nahirapan mag-supply at naparalisa ang mga assembly line.
Ang mga kaganapang ito ay nagdulot ng pagkabahala hindi lang sa mga manggagawa, kundi pati na rin sa mga consumer. Sa kabila ng mga paboritong brand na ito, nasaan nga ba ang hinaharap nila? Kailangan ba nilang mag-adapt sa sitwasyong ito o ang mga taripa na ito ay magdudulot ng mas malalang epekto sa buong industriya ng sasakyan sa Amerika? Ito ang mga tanong na kailangan sagutin ng mga leader ng industriya at pati na rin ng mga manggagawa at mamimili. Para sa Stellantis at iba pang mga automaker, ang tanong ay kung paano nila malalampasan ang krisis na dulot ng mga taripa. Hindi ba't ito na ba ang simula ng mas malalaking hamon para sa industriya ng sasakyan? Dahil sa mga taripa na ipinataw ni dating Pangulong Trump, dumaan sa matinding pagsubok ang mga kilalang American car brands tulad ng Dodge, Ram at Chrysler. Ang mga brand na ito na kilala sa kanilang lakas at reputation ay nagkakaroon ng problema sa pagtaas ng mga gastos at kakulangan sa mga pyesa. Ang epekto ng mga taripang ito ay naging sanhi ng malawakang layoffs at pagsasara ng mga pabrika. Halimbawa, ang Dodge, na itinuturing na simbolo ng lakas ng Amerika, ay nahirapan dahil sa pagkaantala ng produksyon ng mga modelong Charger at Challenger. Ang problema ay nagmula sa mataas na presyo ng mga pyesa tulad ng transmisyon at bakal. Hindi lang ito ang problema, pati ang Durango na gawa sa Detroit ay nahirapan din dahil sa kakulangan ng mga pyesa, kaya't nagiging sanhi ito ng pagka-frustrate ng mga fan ng brand na ito. Samantala, ang Ram, na kilala sa mga malalakas na truck, ay nakaranas ng malaking epekto sa kanilang Ram one five hundred na gawa sa Sterling Heights, Michigan. Karamihan sa mga bahagi nito, tulad ng makina, ay nanggagaling pa sa Mexico at Canada. Dahil sa mga taripa, naapektuhan ang produksyon at nagresulta ito sa pagkaantala ng mga shift at kakulangan ng mga heavy-duty models. Ang mga magsasaka at kontratista na matagal nang umaasa sa Ram trucks ay labis na apektado ng pagtaas ng presyo at ang pagkawala ng tiwala sa tatak na ito. Hindi rin ligtas ang Chrysler na dati isa sa mga pinakaprestihiyosong brand ng sasakyan sa Amerika. Ang kanilang Pacifica minivan na ginawa sa Windsor, Canada ay naantala at nahirapan dahil sa pagsasara ng pabrika. Dahil dito, maraming dealer ang nawala ng stock at ang mga customers ay nagkakaroon ng problema sa paghahanap ng mga sasakyan. Samantala, ang kanilang three hundred sedan ay nahaharap sa kawalan ng sigla dahil sa tumataas na presyo ng produksyon, kaya't may posibilidad na mawala sa merkado ang isang brand na may matagal ng kasaysayan ng inobasyon. Ayon sa mga eksperto, ang mga taripang ito ay magdudulot ng malaking epekto sa industriya ng sasakyan sa U S. Ipinapakita ng mga projections na maaaring tumaas ng one hundred seven point seven billion dollars ang gastos sa produksyon ng mga sasakyan sa buong industriya.
Karamihan sa mga gastos na ito ay babagsak sa mga kumpanya tulad ng Stellantis na may malaking bahagi sa forty-one point nine billion dollars ng mga dagdag na gastusin kasunod ng mga kakompetensya nilang Ford at General Motors. Ang Stellantis ay nahaharap sa matinding hamon. Bawat sasakyan ng Jeep, Dodge, Ram at Chrysler ay nagiging mas mahal gawin at ang mga presyo ng mga sasakyan ay maaaring tumaas ng two thousand dollars hanggang four thousand dollars sa loob ng isang taon. Ang mga base model ng Jeep Compass na dating abot kaya ay maaaring tumaas ng higit sa thirty thousand dollars habang ang Ram one five hundred na pangunahing ginagamit sa trabaho ay maaaring magtulak sa presyo na higit sa fifty thousand dollars kahit ang mga basic trim. Ang mga taripa na ito ay nagbukas ng mga mata sa kahinaan ng global production model ng Stellantis. Ang mga pabrika ng Jeep sa Toluca, Dodge sa Brampton, Ram sa Mexico at Chrysler sa Windsor ay itinatag upang mapababa ang mga gastos at mapabuti ang kahusayan. Ngunit sa kabila ng layunin nitong maging cost-effective, ang mga taripa ay naging sagabal at ngayon ay kailangan ng Stellantis magdesisyon kung magpapatuloy ba sila sa global production at tanggapin ang mga taripa o magtayo ba sila ng mga pabrika sa U S at magsimula muli. Hindi tumitigil ang Stellantis sa paghahanap ng solusyon. Inilunsad nila ang mga plano para sa mga electrified na modelo tulad ng Jeep Wagoneer S na isang electric S U V na nakatakdang ilabas sa twenty twenty-five. Kahit na ito ay itatayo sa U S at maaring makaiwas sa ilang mga taripa, mataas pa rin ang presyo nito na inaasahang aabot ng higit sa seventy thousand dollars. Ang Dodge ay nagpaplano ng electric charger na susuporta sa kanilang mga gas-powered models at ang Ram naman ay nag-i-invest sa hybrid trucks upang magbigay ng alternatibo sa mga buyers na natatakot sa patuloy na pagtaas ng presyo ng gasolina at sasakyan. Ngunit ang epekto ng mga tariff ay hindi lang sa mga kumpanya kundi pati na rin sa mga manggagawa. Halos pitong libong katao na ang nawalan ng trabaho sa mga pabrika sa Canada, Mexico at Estados Unidos. Hindi lang sila mga numero, kundi mga individual na nagpapaikot sa mga kumpanya tulad ng Stellantis. Halimbawa, ang pabrika ng Chrysler sa Windsor ay nagsilbing malaking bahagi ng komunidad. Nagbibigay ito ng suporta sa mga negosyo, paaralan, at maging sa mga pangarap ng mga tao sa lugar. Ang mga pagsasara ng mga pabrika ay nagdudulot ng malaking epekto sa mga lokal na ekonomiya na siyang dahilan ng galit ng mga tao. Dahil sa mga pagkakaltas na ito, ang mga manggagawa na may kaalaman sa paggawa ng mga sasakyan ay nawalan ng pagkakataon. Ang Stellantis ay nangako ng retraining at severance pay, ngunit wala pa rin itong sapat na solusyon sa mga nawalan ng trabaho.
Bukod pa dito, ang relasyon ng Stellantis sa kanilang mga customers ay naapektuhan. Ang mga may-ari ng Jeep na mahilig sa matibay at matatag na sasakyan ay naiirita na sa mga pagkaantala at patuloy na pagtaas ng presyo. Ang mga tagahanga ng Dodge na mahilig sa mga kotse para sa drag races ay nagsasabing nawawala na ang kanilang passion dahil sa mga mataas na presyo. Gayun din, ang mga loyal na customers ng Ram, tulad ng mga magsasaka at kontratista, ay nararamdaman na ang kanilang tiwala sa brand ay nawawala. Ang mga pagbabago sa mga presyo at kakulangan ng mga modelo ay nagiging sanhi ng mga reklamo sa social media. Marami ang nagpo-post ng mga hinaing tungkol sa mga taripa na nagpapamahal sa mga produkto. Ang Stellantis, na dati ay simbolo ng aspirasyon para sa mga Amerikano, ay tila nagiging luxury items na mahirap maabot. Ang mga Jeep, Dodge, Ram at Chrysler ay hindi na lang mga sasakyan, kundi bahagi sila ng identidad ng Amerika, mula sa mga road trip hanggang sa mga drag race at pagbiyahe sa pamilya. Pero paano nga ba makakalabas ng krisis ang Stellantis? May pag-asa pa ba silang makabangon mula sa mga pagsubok na dulot ng mga tariff na ito? Tinutukoy ng kasaysayan ng mga brand na ito na kaya nilang makaraos sa mga hamon. Ang Jeep, halimbawa, ay nakaligtas sa World War Two at naging simbolo ng lakas. Ang Dodge naman ay nakalampas sa mga laban ng muscle car wars at nakapagpatuloy ng produksyon ng mga classic cars. Ang Ram, kahit na pinapandigan ng mga truck giants tulad ng Ford at Chevy, ay nakahanap ng sariling market. Ang Chrysler naman ay patuloy na nag-i-innovate sa minivan market. Ngunit ngayon, ang mga pagsubok ay iba na. Hindi lang ito tungkol sa mga trends ng market o kompetisyon, kundi isang malawak na pagbabago dulot ng mga pulisya ng gobyerno na nagbabago sa industriya. Ang hinaharap ng Stellantis ay nakasalalay sa kanilang kakayahang mag-adapt. Kailangan nilang gawing mas matibay ang kanilang supply chain at maghanap ng mga lokal na supplier kahit pa mas mataas ang presyo. Kailangang pagtuunan nila ng pansin ang mga makabago at eco-friendly na modelo ng sasakyan upang makuha ang interes ng mga mamimili na may malasakit sa kalikasan. Mahalaga rin na maging transparent sila sa kanilang mga customer at magbigay ng mga solusyon tulad ng mga financing deals o loyalty perks. Higit sa lahat, kailangan nilang protektahan ang kanilang workforce sa pamamagitan ng investment sa pag-upskill upang mapaghandaan ang mga pagbabago sa teknolohiya tulad ng paggamit ng robots at A I sa mga assembly lines. Ang mga taripa na ito ay nagsisilbing wake-up call hindi lang para sa Stellantis, kundi pati na rin sa buong industriya ng sasakyan sa Amerika. Kung hindi nila magagawa ang mga pagbabago, maaring mawalan ng malaking bahagi ng merkado ang mga brand na ito at maaring hindi na maibalik ang kanilang dating katanyagan.
Sa kabila ng mga pagsubok na kinahaharap ng Stellantis at mga brand nila tulad ng Jeep, Dodge at Chrysler, may pag-asa pa ba silang makabawi at muling magtagumpay sa kabila ng mga taripa at mataas na presyo? Ano sa tingin ninyo, dapat ba nilang baguhin ang kanilang estratehiya o may iba pa silang hakbang na dapat gawin? I-comment na ang inyong opinyon sa ibaba at huwag kalimutang mag-subscribe para sa mas marami pang updates.